Sa M'lang, Cotabato, arestado ang apat na Chinese nationals dahil sa pagkakasangkot ng mga ito sa umano'y fraudulent activities at smuggling operations. Ang detalye sa report.
Huli ang apat na Chinese nationals na sangkot sa umano'y fraudulent activities at smuggling operations sa isang manufacturing hub sa Barangay Nueva Vida, M'lang, Cotabato, araw ng Linggo, March twenty-four, twenty twenty-five. Ang pagkakaaresto sa apat ay resulta ng pagtutulungan ng Bureau of Immigration, National Bureau of Investigation Region twelve, Philippine Drug Enforcement Agency Region twelve, M'lang Municipal Police at suporta ng Joint Task Force Central at sixth Infantry Division ng Philippine Army. Nadiskubre rin ng otoridad sa isinagawang investigasyon na nagtatrabaho ang mga ito ng walang valid visa o mispresented ang kanilang visa status. Binigyang diin ni sixth Infantry at Joint Task Force Central Commander Major General Donald Gumiran ang mahalagang papel na ginagampanan ng militar sa pagsuporta sa mga law enforcement agencies. Tumulong ang militar sa pag-rescue sa operation site at tiniyak na naisagawa ng Bureau of Immigration ang kanilang mandato nang hindi nagagambala. Gayon din sa mahigpit na pagsunod sa legal protocols at pagbibigay prioridad sa kaligtasan ng mga involved parties. Nasa kustodiya na ng kinaukulan ang mga naarestong Chinese national para sa dagdag na investigasyon at legal proceedings. Ang hakbang ay sinagawa bilang pagsiguro na ang lahat ng foreign nationals na naninirahan o nagsasagawa ng kalakalan sa bansa ay sumusunod sa legal requirements. Naphtali Bendol, IMINDS Philippines.